Ito na yung binhi na in-stock natin dito. At para po sa mga nagtatanong, sa mga viewers natin na nagtatanong, paano daw ako mag ano ng binhi. So ganito lang. Yung ganito, pwede siyang itanim na buo pag gusto natin na malaki yung ating kakapunin. Ganyan. Pero ang pag ang purpose natin ay magpadami, pwede natin siyang biyak-biyakin na ganyan. Tulin. Ganun. Yan. Kasi ang purpose natin magpadami. Hindi yung laki ng kakapunin natin ang purpose. Tapos ito naman, o ganyan, ganun. Yung pang is-is, ganyan, mugmug. Ganun lang. Tignan natin, titignan natin yung meron siyang ano, buko o yung pag kung saan meron may tutubo. Ganyan oh. Yan. Nagsisimula.